Pupunta pala kami sa palengke dahil bibili nga kami ng black shoes ng mga bata para sa school. Kasama din pala namin yung pamangkin ni Adeel at ibibili na nga rin namin siya. Ang driver pala namin, ayan ngang bayaw ko. At ito naman nga si Mariam ay naglulungkot-lungkutan. Dahil nga gusto niya nga rin maupo sa harap, eh hindi naman sila pwedeng tatlo dun sa harap. Wala pa pala kaming pera, kaya ayan, yung bayaw ko, pumasok muna siya sa ATM machine nga. Pumasok talaga sa ATM machine. <laughs> Siyempre, pag kasama ang bayaw, bayaw dapat ang gumastos. Dapat ang pera ko nakasafety lang. Ayan pala yung sinasabi ko sa inyo na tindahan nga ng chicken tikka. Katabi nga nito ay yung bilihan na ng mga school supplies. May tinda na rin pala dito mga sapatos, bag, tumbler, ayan, mga baunan, mga notebook, kung ano-ano na mga tinda rito. Tapos ayan nga, namimili ako ng tumbler para kay Mariam. Siya nga ang pinapipili ko kasi mahirap na pagka hindi siya ang pumili ay magrereklamo yan pag uwi ng bahay. Tapos ngayon ko lang kamo nakita, ay hindi pala ako nakapagpalit ng tsinelas. Abe kay Adeel yung tsinelas na suot ko na yan. Ibig-ibig ko nga yayain pabalik yung bayaw ko, eh nahihiya lang ako. Si Usman nga pinapipili ng sapatos ng bayaw ko, eh kaso ayaw naman ni Usman ng disintas na sapatos. Ang hinahanap niya, yung idinidikit lang. Kaya ayan, sabi niya ayaw daw niya, ayaw daw niya. Kaya ayan, umalis din kami dito. Lumipat kami na store kasi nga si Usman ay masyado kaiiling niya dyan na ayaw daw niya. Ayan pala dito, ayan, may mga babae kayong makikita. Ayan, mabilisan lang sa video habang kami ay nasa daan. May mga nagsasabi kasi ay wala daw babae. Tapos ayan si Tatang, oh, nagtitinda siya ng mga handicraft. Dito talaga nakakakita ako mga batang tindero. Minsan nga mananahi bata, tapos manggugupit bata. Andito na pala kami sa store, nabibilan nga namin ng sapatos. Yang magkatabing shop na yan ay mga tindahan nga yan ng sapatos. Pero dito nga kami pupunta sa mas malaki. At syempre, sa may 50% sale. Pagpasok na pagpasok nga namin ay ito agad ang bumungad sa akin. Mga sandals na ganito, mga tsinelas ba. Ay yan ang gustong gusto ko, yung may mga paribon-ribon na yan. Kaya ako talaga yung naakit agad ang aking mata. At ayan pala, ganyan pala ang gustong sapatos ni Usman, yung dinidikit nga lang. At kung makikita nyo nga ay naka 20% off sila. Pero sa labas nakalagay ano, 50% ano, siguro sa ibang sapatos, pero itong sa mga school shoes, <laughs> ano yan, school shoes? Ay 20% off. At si Mariam naman nga ang pinipili ng bayaw ko. Tinatanong nga ako kung ano daw ba ang gusto ko, yung shiny daw ba o hindi. At ang sabi ko nga ay si Mariam ang tanungin niya kung ano gusto ni Mariam. Dahil si Mariam, pagka ayaw niya yung sapatos, naku, hindi niya isusuot, mag-aaway lang kaming dalawa. Kaya ang sabi ko sa bayaw ko ay tanungin niya si Mariam kung ano ang gusto ni Mariam. Pero syempre, kung makikita ko naman na hindi maganda, ay aayawan ko. Pero kung sa tingin ko naman ay maganda rin, ay sige, gora, diba? Dito pala sa kabilang side ay puro pang lalaki nga.
Hindi ko masyadong maigawi di video kasi may mga customer doon. Alam nyo na, baka mamaya ay mabatas tayo, mahirap na. At ayan nga, isinusukat na pala kay Mariam yung sapatos na napili niya kung kasya nga ba o hindi. At pagkatapos nga nila magsukat-sukatan dyan, ay bumalik ulit ako dito sa mga sandals nga at shoes ng mga pambabae. O para ipakita sa inyo kung ano ang itsura ng mga sandals at sapatos na tinda nila dito. At gandang-ganda nga ako sa mga sapatos nila dito. Lalong-lalo na nga yung mga bag. Ang cute ano, oh. Mga 20% off din sila. Itong blue na to, ang ganda-ganda niya talaga. Tapos may black din. Ewan ko kung anong kulay yan. May silver at kung ano-ano pa. Tapos ayan pala ako, ay nagmamaganda na naman siya. Kahit <laughs> yung tsinelas niya, panlalaki naman. At habang nagpipilingon ako dito, pagtingala ko, ay nakakita ako ng Shining in the Star. <laughs> Shining in the Star. Basta ayan, yung kumukuti-kutitap. Ayan, no. Ang cute-cute naman kako nito. Oh, tignan nyo naman, talaga naman. Akala mo may diamond siya. Usong-uso talaga dito yung mga sandals na ganyan, yung mga kumukuti-kutitap. Tapos ito naman, mga gawang kamayan, mga tinatahi lang nila. Ang gagandahan, no. At binalikan ko na naman nga itong mga sandals na to na may mga paribon-ribon na ito. Hindi ako makaget over talaga. Yung bayaw ko nga ay sinasabihan ako, Bobby, gusto mo ba? Sabi niya nga sa akin ay bumili nga daw ako kung gusto ko. Ang sabi ko naman nga ay wag na. Sabi ko yung mga bata na lang muna. Total, marami pa namang stock ng tsinelas na ganito. Ay sigurado naman pag uwi ni Adeel ay baka meron pa. Kaya sa pag uwi na lang ni Adeel at saka na lang ako bibili. At ayan nga, sinusukatan na naman nga si Mariam ng sapatos ni Dao Ming Si. <laughs> Dao Ming Si talaga. Ay, akala ko talaga siya si Dao Ming Si. Muntik ko na nga siya matawag ng Asu! <laughs> Aso talaga. Pero alam nyo, mabait siyang nag-aasikaso sa amin na yan. Talagang maano siya, maasikaso. Tapos, nagbubulungan nga lang sila ng kasamahan niya. Chini, chini. <laughs> O, ayun na naman, chini, chini na naman daw. At ito naman nga pamangkin ni Adeel ang sinusukatan naman. Ang ibibili pala namin sa kanilang sapatos ay magkamukha na nga lang sila ni Usman. Tinatanong nga ni Dao Ming Si kung magkapatid daw ba. Ay ang sabi nga naman ng bayaw ko ay hindi, sabi niya magpinsan lang. Natutuwa talaga nga ako pag nakikita ko si Kuya. Muntik na ako mapakanta na naman ng oh baby, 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 my baby, baby, mushin. <laughs> Pagpasensyahan nyo na at hindi na naman ako nakainom nga ng gamot. Bumalik na naman pala ako sa pagsusukat ko. Ito naman nga kulay blue ang sinusukat ko. At hindi pa ako nasiyahan. Ito naman kulay yellow. Kasi nakakita ako ng pambatang yellow din. Naisip-isip ko, ibumili kaya ako nito para terno kami ni Mariam. Pero naisip ko na naman yung mga gastusin. Ang sabi ko, ay saka na lang talaga.
At ito na nga ang pinakahuling isinukat ko at ang aking final answer ay hindi na muna nga talaga ako bibili. Nakita ko pala tong kulay pink na pambata na ito at balak ko nga sanang bilhin kay Mariam kasi nga mura lang din siya, 1,000 rupees, 200 pesos lang yan sa Pinas. Nagbabayad na pala yung bayaw ko, 1,300 nga yung sapatos ni Mariam at yung sa dalawa naman ay tag 1,600 ang isa. Sa tapat pala niyan ay may tindahan nga rin ng mga damit at mukhang magaganda talaga. Nakita ko pa nga ito nakabisikleta, ay kagaling talaga niya magbalanse, oh, nasa balikat niya lang.